Trending topic pa rin sa social media ang hiwalayang Kim Chiu at Xian Lim. Ito nga ay kinumpirma ng ilang showbiz columnist at lumabas din sa ilang entertainment website. Ayon sa usap-usapan, nakarating daw kay Xian Lim na di umano'y nagkakamabutihan na sina Kim Chiu at ang leading man nito sa Linlang na si Paulo Avelino. Ayon sa balita, nahuli pa daw ni Xian ang dalawa sa isang hotel at doon na nga daw nabuking ng aktor na totoong may relasyon sina Kim at Paulo. Ipinagtanggol naman ni Kim Chiu ang sarili at sinabing matagal na silang hiwalay ni Xian bago pa man manligaw sa kanya ang aktor na si Paulo Avelino. Nilinaw din ni Kim na walang katotohanan ang isyu na di umano'y nahuli sila ng ex-boyfriend sa isang hotel. Samantala, spotted naman nitong nakaraang araw sina Kim Chiu at Paulo Avelino na magkasama sa isang restaurant. Narito panoorin ang video.